Aying! Kambal! Gumising na kayo dyan! Kambal! Ano oras na?
Ba yan? Natutulog pa ako eh!
Aba, sumasagot ka pa! E di kung ayaw niyong kumain, bahala kayo!
Ma, nagugutom na po ako.
Ay, ang galing! Kaninang ginigising ko kayo para kumain?
Ma, sige na ma, nagugutom na ako eh.
Talagang bata ka?
Dami mo sinasabi.
Hmm? Bastos talaga ng bata. Ako na lang po dyan. Ako na na. Nagsaing ka na lang doon.
Opo, ma. Ma, baon namin.
Ito mga anak ha, pagpasensyahan niyo lang, yan lang yung kinita ko sa paglalaki.
Ito lang po, ma.
Pasok na po ako. Ba't kaya ginawa yung isa kong anak? Ilang beses na kita pinagbibigyan. Paulit-ulit na lang tayo, ha? Ano ba gusto mo? Maghiwalay na lang tayo! Aying? Aying? Bakit? Anong kailangan mo kay Aying?
Magpapasama lang po sana ako sa computer.
Ay, Ben, nandito ka na pala. Tara na.
Be, ba't ganun ka sa mama mo?
Pabayaan mo na yun, tara na. Ben, ganda ng pinuntahan natin sa park.
Oo nga eh. Be, mag-usap nga tayo.
Ano yun, Be?
Ba't ganun ka sa mama mo?
Hindi mo kasi alam yung kwento.
Anong kwento?
Ganito kasi yun.
Ano ba gusto mo? Maghiwalay na lang tayo!
Baka na-misunderstand ka lang.
Sige, Be, una na ako.
Ikaw nak ha, mag-aral ka ng mabuti. Huwag kang gumaya dun sa isa mong kapatid na wala ng respeto.
Yan, si Kambal na naman yung pinapabor mo.
Aba, sumasagot ka na. Hindi ko na talaga gusto yung tono ng pananalita mo. Bastos ka talaga.
Dahil sa inyo, nawalan ako ng respeto. Narinig ko kayo sa telepono.
Hindi mo kasi alam kung anong dahilan kung bakit kami naghiwalay ng papa mo.
Bakit ma? Totoo naman eh. Dahil nagkawatak-watak tayo dahil sa inyo.
Ay, huwag kang ganyan sa magulang natin.
Bahala kayo.
Ma, ba't ganun yung asal sa'yo ni ate kanina?
Bakit na?
Baka hindi naman matanggap ni ate na naghiwalay po kayo ni Papa.
Hindi ko nga rin alam na kung bakit siya ganyan.
Bakit po ba naghiwalay kayo ni Papa?
Anak, may sasabihin ako sa'yo kung bakit kami naghiwalay ng papa mo. Hindi ko na kasi kaya yung paulit-ulit na lang na panloloko ng papa niyo.
Kaya pala ganun yung asal sa'yo ni ate.
Sige na, anak. Bukas ko na lang ikwento lahat sa'yo.
Ilang beses ko nang nakita si papa mo. Hindi ko na kaya talaga yung mga pinagagawa niya sa akin. Pero kakayanin natin to.
Aying, bakit?
May sasabihin sana ako sa'yo.
Bakit? Kinausap ka na naman ni Mama para kausapin ko rin.
Hindi, Aying. Sa totoo lang, kwento na sa akin ni Mama lahat nangyari tungkol kay Papa.
Bakit? Ano ba yung totoong nangyari? Ba't di na umuwi si Papa?
Kasi ganito yon.
Ilang beses ko nang nakita si papa mo. Hindi ko na kaya talaga yung mga pinagagawa niya sa akin.
Sige, Kambal. Maghihingi na ako ng sorry kay Mama sa lahat ng ginawa ko sa kanya. Ma, sorry po sa lahat ng nag- nagawa ko po sa inyo masama na sinasagot ko po kayo.
Pasensya ka na din ako, hindi nabuo yung pamilya natin.
Ma, alam ko na po yung totoo na sinabi po sa akin lahat ni Kambal, Ma.
Alagaan ko kayo mabuti. Ha? Mahal na mahal ko kayo.
Opo, Ma.